Ang pelikula ay nagsisimula sa Iran, kung saan ipinakilala ang isang 9 na taong gulang na batang lalaki na si Ali. Makikita siya sa isang pagawaan ng sapatos upang ipaayos ang isang pares ng pink na sapatos na pagmamay-ari ng kanyang kapatid na si Zahra. Ang punit na sapatos ay nagpapakita ng kanilang kahirapan sa buhay. Napag-alaman na ang kanilang ama lamang ang nagtataguyod sa pamilya bilang tagapaghatid ng tsaa sa isang mosque. Pagkatapos ipaayos ang sapatos ng kanyang kapatid, pumunta si Ali sa isang tindahan ng gulay upang mamili. Iniwan niya ang kanyang mga dala, kasama na ang sapatos ni Zahra, sa harap ng tindahan bago pumili ng patatas. Hiniling niya sa tindero na ipasok ang halaga sa utang nila gaya ng dati, ngunit tumanggi ito dahil malaki na ang kanilang pagkakautang. Sinabi ng tindero kay Ali na iparating sa kanyang ina na magbibigay lamang ng dagdag na pautang kung mababayaran nila ang kalahati ng utang. Habang nag-uusap, isang matandang taga-kolekta ng basura ang dumating at dinampot ang lahat ng nasa harap ng tindahan. Kabilang na ang plastic na bag na naglalaman ng sapatos ni Zahra, na inakala niyang basura. Nang handa na si Ali na umuwi, natuklasan niyang nawawala ang sapatos ng kanyang kapatid. Sa pag-aakalang nahulog ang sapatos sa pagitan ng mga kahon, nagmadali siyang maghalongkat, ngunit sa proseso ay nabuwal ang mga gulay, na ikinagalit ng tindero. Hinabol siya nito palabas ng tindahan nang hindi pinakikinggan ang kanyang paliwanag. Umuwi si Ali habang iniisip kung anong dahilan ang sasabihin niya sa kanyang mga magulang. Sila'y napakahirap kaya't hindi sila makabili ng bagong sapatos at paulit-ulit na lamang na ipinaayos ang mga ito. Ngayon, dahil nawala ang sapatos, natatakot siyang sabihin ang totoo. Pagdating niya sa bahay, nakita niya ang kanilang ina na nakikipagtalo sa may-ari ng bahay dahil 5 buwan na silang hindi nakakabayad ng renta. Lalo itong nagpalala sa takot ni Ali. Nang makita siya ni Zahra, agad siyang tinanong kung maayos ang kanyang sapatos. Pilit iniiwasan ni Ali ang usapan, ngunit sa patuloy na pagtatanong ni Zahra, inamin niya ang buong pangyayari. Umiyak si Zahra at nagtaka kung ano ang isusuot niya sa paaralan kinabukasan. Nangako si Ali na hahanapin ang sapatos at umalis upang magsaliksik. Bumalik siya sa tindahan ngunit muling nahuli ng tindero at napilitang umuwi ng walang dala. Kinagabihan, galit ang kanilang ama dahil sa mga pangyayari sa araw na yon. Ibinuhos niya ang galit sa landlord at kay Ali dahil hindi tumutulong sa kanyang ina. Hindi makapagsalita si Ali dahil hindi niya maipaliwanag ang kanyang naging abala sa araw na yon. Maya-maya, lumapit si Zahra kay Ali habang gumagawa ng takdang aralin at lihim na nagpasa ng sulat. Tinatanong kung nakita na ang sapatos. Sumagot si Ali na nawawala pa rin ito. Tanong ni Zahra kung ano ang kanyang isusuot. Ngunit inalok siya ni Ali na magsuot ng tsinelas, na kanyang tinanggihan. Sa huli, nagpasya silang magpalit ng sapatos. Suotin ni Zahra ang sapatos ni Ali sa umaga at ibabalik ito sa tanghali para magamit naman ni Ali sa kanyang klase. Kinabukasan, sinuot ni Zahra ang maruming sapatos ni Ali na hindi kasya sa kanya. Sa paaralan, itinatago niya ang sapatos mula sa tingin ng iba. Sa klase sa palakasan, napansin ng guro ang kakulangan ng sapatos ng mga estudyante at nag-utos na magsuot ng sapatos. Dito lamang naramdaman ni Zahra ang ginhawa sa kanyang sapatos. Pagkatapos ng klase, nagmamadaling pumunta si Zahra sa lugar kung saan naghihintay si Ali. Nagpalitan sila ng sapatos at mabilis na tumakbo si Ali papunta sa paaralan. Ngunit palagi siyang nahuhuli dahil kailangan niyang hintayin si Zahra. Napansin ng punong guro ang kanyang pagtakbo, ngunit piniling huwag siyang pag-alitan sa pagkakataong yun.
Pagkatapos ng klase, umuwi si Ali at tinanong ang kanyang kapatid kung sinabi na nito sa kanilang ina ang tungkol sa sapatos. Sinabi ni Zahra na hindi pa niya ito sinasabi at nangakong hindi niya ito ipapaalam kanino man. Gayunpaman, inamin niyang nahihiya siyang isuot ang maruming sapatos. Dahil dito, magkasamang nilinis ng magkapatid ang sapatos. Habang naglilinis, sinabi ni Ali kay Zahra na magmadali itong makarating sa kanilang tagpuan kinabukasan upang hindi siya mahuli sa klase. Kinabukasan, suot ni Zahra ang malinis na sapatos sa paaralan. Natapos niya ng maaga ang pagsusulit at nagmadali upang makabalik sa kanyang kapatid. Sa kasamaang palad, nadulas ang isa sa kanyang sapatos habang tumatalon siya sa ibabaw ng kanal at inanod ito ng tubig. Nagpanik siya at hinabol ang sapatos hanggang sa sumabit ito sa isang bato sa kanal. Hindi niya ito makuha kaya napaiyak siya habang nakaluhod sa tabi ng isang puno. Sa kabutihang palad, may isang matandang lalaki na tumulong upang kunin ang sapatos mula sa tubig. Basang-basa ang isa sa mga sapatos nang makarating si Zahra sa kanyang kapatid, na sinermonan siya dahil sa pagka-late. Ikinwento niya ang nangyari at sinabi niyang ayaw na niyang suotin ang malaking sapatos ni Ali. Pinagbantaan pa niyang magsusumbong sa kanilang mga magulang kung pipilitin pa siya ni Ali na suotin yon. Subalit muli siyang pinaalalahanan ni Ali na wala silang maaring pagsabihan dahil baon na sa utang ang kanilang ama at hindi sila makakabili ng bagong sapatos. Matapos magpalitan ng sapatos, nagmamadaling tumakbo si Ali papunta sa paaralan ngunit muli siyang nahuli. Sa pagkakataong ito, nahuli siya ng prinsipal na sinermonan siya at sinabing hindi siya papapasukin sa klase kung mahuhuli siyang muli. Sa gitna ng stress na dinaranas niya, nakaramdam ng konting saya si Ali nang malaman na siya ang nakakuha ng pinakamataas na marka sa pagsusulit. Binigyan siya ng guro ng isang gintong panulat bilang gantimpala. Pag-uwi niya, nadatnan niya si Zahra na galit pa rin. Inabot niya rito ang panulat bilang regalo, isang paraan upang makabawi at mapasaya ang kanyang kapatid. Tagumpay ang kanyang ginawa dahil tinanggap ito ni Zahra ng masaya. Isang araw sa paaralan, habang nakapila bago ang klase, napansin ni Zahra ang isang estudyanteng nagngangalang Roya na suot ang nawawala niyang pink na sapatos. Sinundan niya si Roya ng palihim papunta sa bahay nito. Dahil dito, nahuli siya sa tagpuan nila ni Ali, kaya't nahuli ulit si Ali sa klase. Sa pagkakataong ito, sinabihan siya ng prinsipal na papuntahin ang kanyang ama sa paaralan upang ireklamo ang kanyang pagiging huli. Sa kabutihang palad, nasaksihan ito ng guro ni Ali at kinausap ang prinsipal. Napakiusapan niyang bigyan ng isa pang pagkakataon si Ali dahil ito ang pinakamagaling sa klase. Sa hapon, dinala ni Zahra ang kanyang kapatid sa bahay ni Roya upang mabawi ang pink na sapatos. Ngunit nang makarating sila roon, napansin nilang mahirap din ang pamilya ni Roya, at ang ama nito ay bulag. Naawa ang magkapatid kaya't nagpasya silang ipaubaya na kay Roya ang sapatos at umuwi ng walang dala. Samantala, ang ama ni Ali, na nag-aalala sa kanilang pangangailangan, ay nanghiram ng kagamitan sa paghahalaman mula sa isang kaibigan sa mosque. Sa panahon ng bakasyon sa paaralan, nagtungo sina Ali at ang kanyang ama sa mayayamang lugar sa North Tehran upang mag-alok ng serbisyo sa paghahalaman. Sakay ng isang luma at sirang bisikleta, nag-ikot ang mag-ama sa bawat bahay upang magtanong kung may nangangailangan ng kanilang serbisyo.
Kahit hindi makakuha ng mga customer, ang kakayahan ni Ali na makipag-usap ay naging malaking tulong sa kanyang ama na hindi gaanong masalita. Matapos ang maraming nabigong pagtatangka, sa wakas ay nakakuha sila ng kanilang unang customer, isang mayamang lalaki na nakatira kasama ang kanyang 6 na taong gulang na apo na si Alireza. Habang nagtatrabaho ang kanyang ama sa hardin ng mansyon, nakipaglaro si Ali kay Alireza, na mabilis na naging kaibigan niya. Bukod dito, ang lolo ni Alireza ay naging mabait at mapagbigay, na ipinakita ng bayaran niya sila ng higit pa sa inaasahan nila. Labis na nagulat at lubos na nagpasalamat ang ama ni Ali dahil ito na marahil ang pinakamalaking halaga ng pera na nahawakan niya sa buong buhay niya. Masaya at puno ng galak, umuwi ang mag-ama. Sa daan pauwi, iminungkahi ng kanyang ama na bumili sila ng mga gamit sa bahay upang mapadali ang kanilang buhay. Gamit ang pagkakataong ito, humiling si Ali na bilhan siya ng bagong pares ng sapatos para kay Zahra, na agad namang sinang-ayunan ng kanyang ama. Subalit, ang kanilang kasiyahan ay naputol nang masira ang preno ng kanilang bisikleta, dahilan upang masaktan ang kanyang ama sa aksidente. Nasira rin ang bisikleta kaya napilitan silang sumakay pauwi. Sa susunod na eksena, nalaman na nagsimula na muli ang pasukan sa paaralan matapos ang bakasyon. Habang nagtitipon para sa school assembly, inanunsyo ng isang guro na magkakaroon ng isang 4 na kilometrong karera na lalahukan ng maraming paaralan sa probinsya. Hindi interesado si Ali sa una dahil luma at sira na ang kanyang sapatos kaya hindi siya makakatakbo ng malayo. Ngunit, nagbago agad ang isip niya nang makita niya ang listahan ng mga premyo. Ang pangatlong premyo ay isang pares ng sneakers. Nakita ito ni Ali bilang pagkakataon upang makakuha ng bagong sapatos para kay Zahra. Kaya pumunta siya sa sports teacher upang magparehistro. Sinubukan siya ng guro at, sa kanyang gulat, napakahusay palang tumakbo ng bata dahil bahagi ito ng kanyang araw-araw na gawain. Dahil dito, pinili siya ng guro bilang isa sa mga kinatawan ng kanilang paaralan. Agad na umuwi si Ali upang ibalita ito sa kanyang kapatid. Pinangako niya kay Zahra na matatapos niya ang karera sa ikatlong pwesto at magdadala siya ng bagong sapatos para sa kanya. Dumating ang araw ng kompetisyon, at maraming mag-aaral ang nagtipon sa racetrack. Dumating din si Ali suot ang kanyang lumang sira-sirang sapatos. Nagsimula ang karera at todo sigaw ang mga tao sa pagsuporta sa kanilang mga anak. Determinado si Ali na matapos sa ikatlong pwesto, kaya tumakbo siya ng mabilis kahit na mahirap para sa kanya dahil sa kanyang sapatos. Pinalakas niya ang kanyang loob sa pag-alala kung paano tumatakbo ang kanyang kapatid araw-araw mula sa paaralan upang ipalit ang sapatos at sa pangakong magdadala siya ng bagong sapatos para sa kanya. Sa kalaunan, naunahan ni Ali ang ibang mananakbo at napagtanto niyang nasa unahan na siya ng lahat. Sinadya niyang magpabagal upang mauna ang dalawang mananakbo, ngunit hinila ng isa ang kanyang damit kaya siya natumba. Sa kabila nito, tumayo si Ali at tumakbo pa ng mas mabilis. Habang papalapit ang finish line, lima na lang silang naglalaban para sa championship. Magkakadikit sila kaya nahirapan si Ali na makuha ang ikatlong pwesto. Sa huli, hindi sinasadyang natapos niya ang karera bilang una. Habang nakahiga sa lupa dahil sa sobrang pagod, nilapitan siya ng mga guro na tuwang-tuwa sa kanyang tagumpay. Sa halip na magdiwang, tinanong niya ang sports teacher kung siya ba ang nanalo ng pangatlong pwesto. Sa kanyang pagkadismaya, sinabi ng guro na siya ang unang nanalo at isinakay siya sa balikat upang ipagdiwang ang tagumpay. Sa pamamahagi ng premyo, nakatingin lamang si Ali sa bagong sneakers na ikinalungkot niya. Pag-uwi, sinalubong siya ni Zahra na may ngiti at puno ng pag-asa. Ngunit nanatiling tahimik at malungkot si Ali.
Ang ekspresyon sa kanyang mukha ay nagpakita kay Zahra na hindi siya nakakuha ng ikatlong pwesto. Bago siya makapagtanong, tinawag siya ng kanilang ina, kaya pumasok siya sa loob. Naupo si Ali sa bakuran, hinubad ang kanyang sapatos na mas lalo nang nasira, at nakita ang mga sugat sa kanyang paa mula sa karera. Samantala, nakita ang kanilang ama na pauwi sakay ng bisikleta. Sa kanyang daraanan, napansin niya ang isang tindahan ng sapatos at bumili ng dalawang pares para sa kanyang mga anak bilang sorpresa. Sa huling eksena, makikitang si Ali ay nakababad ang kanyang sugatang paa sa maliit na pond. Pinalibutan siya ng mga isda, na para bang binibigyan siya ng pagmamahal at pag-aaruga na nararapat sa kanya.